Ito na ang simula ng isang bagong yugto. Isang yugtong puno ng pag-asa, pagsubok at tagumpay. Maynila, heto na ako! Bulong ni Erica sa kanyang sarili habang pinipigilan ang kaba at pananabik. Ang pangarap na minsang malabo ay ngayon nagiging mas malinaw na. Isa-isa niyang naaalala ang mga gabing nag-aaral siya sa ilalim ng gasera, ang mga araw ng pagtitiyaga at ang mga sakripisyo ng kanyang mga magulang. Lahat ng ito ay nagbibigay sa kanya ng lakas at inspirasyon upang harapin ang bagong buhay sa Maynila. Habang iniisip ang lahat ng ito, nakatulog si Erica sa upuan ng bus. May ngiti sa kanyang mga labi. Hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya pero tiwala siya na ang kanyang sipag at determinasyon ang magdadala sa kanya sa rurok ng tagumpay. Pagdating sa Maynila, laking gulat ni Erica sa laki at dami ng mga gusali. Bata pa siya noong huling makapunta siya rito kasama ang kanyang pamilya para mamasyal. Kaya't ngayon ay para siyang nasa ibang mundo. Ang mga kalsada ay punong-puno ng sasakyan at ang mga tao ay nagmamadali. Sa kanyang mga mata, ang Maynila ay isang tila paraiso ng mga pangarap. Dito na magsisimula ang aking mga pangarap, bulong ni Erica sa sarili habang naglalakad sa gilid ng kalsada. Ang init ng araw ay tumatama sa kanyang balat, ngunit hindi nito napapawi ang kanyang determinasyon. Sa kanyang paglalakad, unang ginawa ni Erica ay maghanap ng matutuluyan. Habang naglilibot siya, naalala niya ang paalala ng kanyang tatay tungkol sa mga taong mapaglamang sa Maynila. Anak, huwag kang magtitiwala agad sa kahit na sino. Marami dyan ang mapagsamantala, mag-ingat ka palagi. Ito ang sabi ni Mang Nestor bago siya umalis ng probinsya. Kaya naman sinigurado ni Erica na magiging maingat siya sa bawat hakbang na gagawin niya. Hindi siya papayag na maloko ng kahit na sino. Matapos ang ilang oras ng pag-iikot, nakahanap siya ng isang maliit na apartment na abot kaya ang renta. Pwede na siguro to, sabi niya sa sarili habang tinitignan ang maliit na kwarto. May kama, maliit na lamesa at isang cabinet. Lahat ng kailangan niya para sa pansamantala.